Hello guys, magandang araw sa inyo. May nagtanong sa akin sa comment section, bakit daw hindi nagkulay yung kinulay nila sa buhok. Ang nangyari, nag-fade daw yung effect ng kulay na kinulay nila sa buhok. Yun ang itatopic natin today guys. Sasagutin natin yung katanungan na yan. First of all, maraming dahilan kung bakit hindi kumapit yung kulay o faded yung naging effect ng nilagay sa buhok na hair color, no? Yan ang ating sasagutin today sa video na to. So meron tatlong dahilan guys bakit hindi kumapit yung hair color sa buhok. Unang-una, baka nagkulay ng black. So alam naman natin pag nagkukulay ng black, color cannot be lightened by hair color din. So a tendency pag nagkukulay ka ng black, halimbawa level 3, level 2 na mga hair color na black, pag nagkukulay ka nun, kahit maglagay ka ng hair color na level 8, level 9, level 7, hindi talaga siya magkukulay. So yun ang unang dahilan kung bakit walang effect yung hair color na nilalagay natin sa buhok. Pangalawa, ito importante ito. Ito naman yung nagfe-fade lang, parang nagfe-fade yung effect sa nilagay nating hair color sa buhok. Usually nangyayari ito pag yung hair na kinulayan natin is merong white hair. Kasi yung white hair guys is wala siyang pigments, no? Kaya white hair. Hindi na nagsusupply ng pigments yung ating scalp. Dapat may ini-inject yun siyang pigments para lalabas yung natural hair color ng ating buhok. So yun yung nangyayari sa white hair guys, wala siyang pigments. So pag nagkukulay ka ng passion color, halimbawa level 7, yung mga gold, beige, mga ash, hindi talaga siya magko-cover ng white hair o hindi talaga, parang faded yung effect. Kasi expect nyo white hair, tas lalagyan nyo siya ng passion color lang, expect mo magko-cover. So hindi talaga siya magko-cover. Magre-reflect lang yung nilalagay nyo. Halimbawa, yung meron siyang 30% white hair, tas nilagyan nyo siya ng level 6, level 7 ng mga gold, beige, copper, yan. Ang lalabas nun, parang faded ang mangyayari dun sa may mga white hair lang. Tapos, hindi nyo pa na-check kung anong level yung virgin hair. So, parang wala lang halos yung, halimbawa, yung virgin hair niya pala is level 1. So, pag naglalagay ka ng level 6, level 7 na hair color, ang mangyayari, maglilip lang ng, yung virgin hair, maglilip lang hanggang level 5 o level 4. 3 level lighter, 9% ginamit nyo. 3 level lighter, so level 4 lang yung magiging effect. So parang halos walang nangyari, and then yung white hair niya is magiging kung anong reflect nilagay nyo, yun lang ang madideposit dun sa kanyang white hair. So yung nangyayari, parang tingin mo, parang faded yung naging effect, tapos dun sa virgin hair, parang walang nangyari. Kaya meron ako mga video niyan paano mag-consult ng color level and then color reflect, tapos paggamit ng oxidizing lotion.
Kaya magugulat ka, parang walang nangyari. And then the third one is yung hindi mo tamang pag-consult ng color level. So yun, sinabi ko kanina, halimbawa pag nagkukulay ka, hindi mo na siya na-check na level 1 pala yung black talaga yung buhok niya, tapos nagkulay ka lang ng level 6 gamit 9% oxidizing lotion, kahit virgin hair, wala siyang white hair. So ang effect niyan, alam naman natin, 9% oxidizing lotion is nagkukulay lang siya ng 3 level lighter. Naglilip siya, no, ng kulay. 3 level lighter. So pag level 1 black, so ang abutin niya 3 level lighter 9%, 1, 2, 3. Nasa level 4 lang. So level 4 is medium brown. So halos wala talagang makikitang kulay. Kaya nakikita mo level 6 yung kinulay mo, medyo dark blonde. Dark blonde na yon. Pag effect dun sa kinulayan mong buhok, para wala talaga siyang nangyari. Parang dark pa rin siya. So yun guys, yun yung mga reason kung bakit masasabi mo minsan na walang effect yung pagkukulay ng buhok. Na medyo lighter naman yung ginawa mong hair color, nilagay mo. Ayun, nagpa-black, number 1. Number 2 naman is may white hair. Hindi mo na cover yung white hair. Tapos yung target mo is lighter pala. So number 3 naman is yung hindi mo tamang pag-consult ng color level ng buhok at yung gamit ng oxidizing lotion. May mga video ako dyan guys, paano gamitin ang oxidizing lotion. Tapos meron din akong video na yan, paano magkulay ng buhok. Andun, pinapaliwanag ko doon kung paano mag-consult, anong level muna yung virgin hair. Makikita mo, andin paggamit ng oxidizing lotion. So sana nakatulong itong video na to doon sa nagtanong sa akin about dito sa section, comment section ng aking videos, no? Previous video. So, sana nakatulong sa iyo itong paggawa ko ng video na to. At sa mga makaka-encounter pa nito, magkukulay ng buhok, sana mapanood nyo itong video na to para malaman nyo kung anong reason na pwedeng iwasan bago magkulay ng buhok. So yan lang guys, ang aking video for today's. Maraming salamat sa mga sumuporta sa aking video kahit medyo busy ako, hindi ako nakakagawa ng mga hair tutorial. So sa mga next video natin, susubukan kong gumawa ng mga video. Yung mga comment nyo pala guys, mag-comment kayo sa comment section sa video na to kung ano pang gusto nyong malalaman na video at pipilitin kong gagawa ng mga kasagutan gamit ang video. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa pagsuporta. Bye!